Anim na pong pamilya ang nawala ng tirahan sa nasunog na tenement style na gusali sa Quiapo, Maynila.
Nagsimula raw ang sunog sa pumutok na poste ng kuryente. Para sa update, umaksyon live si Bev Verdera. Good morning, Bev.
Martin Erwin, sa unang araw ng Fire Prevention Month kahapon, isang sunog agad ang sumiklab sa Arlegui, Quiapo, kaya ang mga nasunugan sa kalsada na lang nagpalipas ng magdamag. Tustado na ang karamihan sa mga tirahan sa Arlegui, Quiapo matapos sumiklab ang isang malaking sunog kagabi. Ang mga residente wala nang nagawa.
Dumating na ako dito, wala na. Yung apoy pumasok na dun sa loob. Wala na, sabi ko, di na mapasok yan. Wala na, wala na, nawala na ako ng pag-asa, di ko na pinasok. Eh, naka, nanonood na lang ako sa sunog. Wala ka nang magawa eh.
Eh, wala kaming nakuhang gamit kasi wala na talaga eh, wala ka nang madaanan eh. Kaya wala ka talagang maisalba kahit ano. Kaya sabi ko, mas mabuti na lang yung katawan lang, at least buhay pa rin. Ang gamit, makukuha pa yan.
Bandang alas siyete ng gabi, sumiklab ang sunog sa dalawang palapag na tenement style na gusali. Dahil sa kalumaan at puro gawa sa kahoy, mabilis itong natupok. Ayon sa Bureau of Fire, nasa dalawampu't apat na unit ang nasunog kung saan anim na pung pamilya apektado. Ayon sa chairman ng barangay, maging ang mga bahay sa likod ng tenement, inabot ng sunog. Bago raw ito, isang pagsabog ang kanilang narinig malapit sa poste ng Meralco.
May pumutok, hindi natin alam kung ano ang pinaka-cause ba.
Martin Erwin, mag-aalas singko ng umaga nang idineklarang fire out ang sunog. Iniimbestigahan pa rin ang tunay na pinagmula ng apoy. Ayon sa B F P, aabot sa dalawang milyong piso ang halaga ng, ang, ang halaga ng pinsala sa sunog. Martin Erwin?
Maraming salamat, Bev Verdera.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.